Ganun ang tanong mo? Nga, ba't ka pa kakain, magugutom ka rin lang naman? Di ba? Kasi kailangan mo ngayon yun eh. Ganon din ang tao. Nilalang niya tayo, may laman at buto na mamamatay. Eh ba't niya tayo nilalang, mamamatay din lang naman. Ang mamamatay lang naman sa atin yung laman at buto eh. Ha? Pero meron sa atin na hindi mamamatay. Pakinggan mo sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 28. Ganito ating mababasa.
At huwag kayong mangatakot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi nangakakapatay sa kaluluwa.
Ayan. Alam mo, ang napapatay lang naman sa tao, yung katawan. Pero meron tayong kalagayang nasa ating pagkatao na hindi namamatay. Yung katawan, kaya lang yan nandyan kasi kailangan niyang pansamantala para maglingkod ka sa Diyos, mapatunayan mong tapat ka. Pagka napatunayan mong tapat ka at nagtagumpay ka sa paglilingkod, nakagawa ka ng mabuti sa Diyos, nakasunod ka sa kanyang kalooban, yung katawang namamatay, papalitan yan, kapatid. Parang yung damit mo, ba't mo binili yan? Maluluma rin lang naman. Eh kasi alam mo, pag naluma na, may pambili ka naman uli ng bago eh. Ganun ang Diyos. Kaya tayo nilagyan ng katawang namamatay, gagamitin muna natin para maglingkod. Pag nagtagumpay ka, papalitan niya yan. 15:51 patuloy.
Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na mag-uli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin. Sapagkat kinakailangan na itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Datapwat pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan, kung magkakagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan.
Ayan. Kaya lang alam mo, pumapasok sa isip ng tao, oh, mamamatay din lang. Kasi hindi mo alam na meron pala sa'yo na hindi mamamatay. Hindi natin alam, hindi alam ng karamihan na sa ating pagkatao, merong hindi mamamatay. We have two essences of our being. Meron tayong dalawang sangkap ng pagkatao. Isang mamamatay at isang hindi. Pag nagtagumpay ka, yung namamatay, papalitan ng Diyos yan ng walang kamatayan, kapatid. Itong katawan na ito, yung laman, yung dugo, yung buto, papalitan yan. Kumbaga sa damit, eh, maluluma yung katawan na yan. Tinan mo nga ako, luma na yung aking katawan eh.
Kaya ako sinabi luma na, eh, kulang na ipin ko, kulubot na ang balat ko. Pero alam mo, sa kalooban ko, tanungin mo yung ibang matatanda. Ang pakiramdam nila, sila pa rin yun eh. Para bang hindi ka tumatanda, meron kang kalagayang, ang pakiramdam mo, ikaw pa rin yun nung bata ka. Pero ang sabi nung katawan mo, ay hindi na. Dahil mahina na tuhod mo, masakit na rayuma mo. Kasi yung katawan natin parang damit na tumatanda. Pag naging nagdapat ka sa Diyos, papalitan niya ng isang katawang ukol sa langit. Pakinggan mo sa 39 naman, dyan sa unang Korinto pa rin, 15.
Hindi ang lahat ng laman ay magkasing isang laman, kundi may laman sa mga tao at ibang laman sa mga hayop, at ibang laman sa mga ibon, at ibang laman sa mga isda. Mayroon namang mga katawang ukol sa langit at mga katawang ukol sa lupa. Datapwat iba ang kaluwalhatian ng ukol sa langit at iba ang ukol sa lupa. At kung paanong tinaglay natin ang larawang ukol sa lupa, ay tataglayin din naman natin ang larawang ukol sa langit.
Ayon, pag naging dapat ka sa Diyos, kung yung katawan mo dati, eh, ukol sa lupa, hindi ka naman kasi pwede yung ukol sa lupa, pwede sa Mars. Diba? Alam mo ba yung kanta na yon? Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hands. In other words, darling, kiss me. Di ba merong ganong kanta, no? Pangarap ng tao makarating sa langit eh. Makarating dun sa mga planeta, makarating sa langit sa piling ng Diyos. Eh alam mo, ibang katawan ang kailangan natin doon. Hindi pwedeng dalhin natin doon sa langit itong katawang ito na hindi tatagal doon. Alam mo, pagdating mo doon sa Van Allen Radiation Belt, patay ka ron. Alam mo, paglabas natin sa mundo, merong radiation belt na tinatawag ang mga siyentipiko na pag ikaw ay dumaan doon, kahit naka-rocket ship ka pa, madidisgrasya ka dahil matindi ang radiation doon. Kapatid. Kaya ibang katawan ang kailangan natin pagdating sa langit. Kaya kung maliligtas ka, papalitan ng Diyos itong katawang ito ng katawang walang kamatayan. So kung ang tao'y namamatay, eh wag mong isipin, eh, ba't nilalang pa tayo ng Diyos? Mamamatay din lang naman tayo. Ang mamamatay lang yung katawan.
Pero meron kang bahagi ng pagkatao na immortal at hindi mamamatay. Kaya nga dapat sumunod tayo sa Diyos eh. Kasi pagka hindi ka sumunod, nako, yung kaluluwa mo, ha, dadalhin sa impyerno yon. Hindi mamamatay yon, paparusahan yun doon. Kaya kailangan sumunod sa Diyos. Ang hindi pinapaliwanag ng mga ang ating pagkatao mismo, hindi natin alam, kapatid. Tayo, dalawa ang ating essence. Merong panlabas, may pangloob. Pakinggan mo ha, sa 2 Korinto 4:16.
Kaya nga, hindi kami nanghihimagod. Bagamat ang aming taong labas ay pahina, ngunit ang aming taong loob ay lumalakas sa araw-araw.
Sabi ni San Pablo, ang aming pagkataong labas pahina, ang aming pagkataong loob lumalakas araw-araw. So merong pagkataong loob, may pagkataong labas. Ano? Yung pagkataong labas, yan yung katawan, yung nasusugatan, nasasaktan, at bandang huli nga ay mamamatay. Pero meron tayong pagkataong loob na hindi nawawala yun, hindi namamatay yun. O sa unang Pedro 3:4, kapatid na Luz,
Kundi ang taong nakatago sa puso na may damit na walang kasiraan ng espiritung maamo at payapa na may malaking halaga sa paningin ng Diyos.
meron pala tayong pagkataong nakatago sa puso, ang sabi ng kasulatan, kapatid. The inner man at the heart, ang sabi sa English, but let it be the hidden man of the heart. So, alam mo, yung tanong na yon, kaya mo lang naitatanong, hindi kasi naituro sa atin ng mga na sa ating pagkatao, dalawa yan. Isang katawang laman, pero isang katawang espiritual. Pagka tayo naligtas at naging dapat sa Diyos, papalitan niyang laman ng isang katawang bagay sa langit. Kasi yung laman at dugo, hindi makakarating sa langit yun, hindi bagay sa langit yun eh. Basahin natin ang Unang Korinto 15:50.
Sinasabi ko nga ito, mga kapatid, na ang laman at ang dugo ay hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos, ni ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan.
Kaya alam mo, kailangan kapatid, maintindihan natin yon na ang ating pagkatao, meron tayong bahagi na laman at dugo, pero hindi makakapasok sa langit yan, hindi magmamana ng kaharian ng Diyos yan. Kaya pagka ikaw eh, maliligtas, papalitan yan eh. Para bang, kumbaga sa damit, pagka ikaw maliligo sa dagat, huwag kang mag-i-evening gown. Baka malunod ka.
Pag maliligo ka sa dagat, doon sa sitwasyon na yun, ang kailangan mong damit, eh siguro ay swimming suit ang tawag doon, na hindi ka malulunod, hindi masyadong mabigat. Pero pag ikaw naman a-attend ng party, oh, bawat isang formal na pagtitipon, siguro naka-evening gown ka. So, meron tayong sinusuot sa tamang pagkakataon. Ganon din sa ating buhay. Sa buhay sa mundo, ang kailangan natin yung katawang laman na yan, kapatid. Pero kung maliligtas tayo, meron tayong ibang klase ng katawang kailangan. Papalitan niya ng ibang katawan, katawan namang ukol sa langit. Sana naintindihan mo, kapatid, ang sagot ko.